Ayan, itong hapon, George. Luto at tinaguan, George. Tara, George. Lamang loob ni George. Ayan, gisa-gisa. Ayan, lagibotan nato, George. Ato lang, imikos-mikos niya, George. Pagka-uhuman George. Pum! and naawa na, George. Tara, tara. Okay, okay, George. Okay, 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 okay. Antot mga gugay. La George Para pak I Templahan lah toh George Aduh to nang George Seasoning Kamone bahala George Tansa-tansa lah la George Oyster sauce Tata George eh? Oyster sauce Paguman white pepper George kamu bahala la George Basta Dilang parat George taray eh. dayon pag home na yours mikos mikos na yours atong mikoson tapos butang atong gamay ng tubig para pangluto lang sa lamang loob tara yours mikos mikos na yours butang atong tubig yours kaya kumbati na na kaya nagpalabi bal kay eh. maulang yapon Magamo, mahulot ng yapon. Ah, George, buta tra, tubig ka man, George. Buta George. Ah, hindi pa rin tubig, George. Timpla na itong chicken powder, George. Chicken powder. Chicken powder na, George. Ay, kabala ka na, George. Di na makaupaw. Makapagaw lang na. Tara, George, ay. Ang tubig, George, ay. Mmm. Para din takpan. Para tubig ikan sa pasong. Para dyan dyan. Ikan sa pasong na yards, Kamay lang. Okay yun. Ayun. Tabunan. Ipakaon sa ero. Para yurts. Ito na okay yun. Para mamiksa. Okay. Pagkawaman nakuban So, oh, after 5 minutes, abli hundreds. Okay na. Luto na na. Buta nga na ito na kami as George or iba. iba. George ay Iba, George pang paaslom. Ayon ang suka, George. Kaka na may lamig. Iba, George ay nakuha ko nila na aring naghatubo nga, George. Wala, well, George ay Buh, tanga, to hmm, buo tanghal na pagaminta mm eh ding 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 pagaminta buo buo tanghal to nagstar anise mas star anise pamintang dahon da yon paghumuta yards sis bumutakay na yards dua lang tap dua lang okay na yards o kaya George O kaya George Tara George O kaya ba mag O kaya George Ato ng Tacoban George After 3 minutes Ato ng Ablihan na pod Ready 1, 2, 3 Ay atong Kimblerd kay Basin Paluunta na George Lisod na Dugo ra ba na George Naray Ato na Black and White George para way palo. Para safety na ba? Di ba? Para Joyce sus. Huwag kalapot. Para dyan. Gamay na kulang na dyan. Luto na na dyan. Tara. Daog na. Let's eat Joyce Kamoy bahala sa bahaw Joyce Tara Joyce mana au kau aku deh ah let's go bye